Hello guys! Good morning, good afternoon all over the world! For this video guys is update-update lang tayo sa ating munting tindahan na wala nang laman. Char. No, no, no. Akala nyo naubos ng ating mga paninda. So talagang naubos na siya guys. Kasi nga wala na tayong stock. Char. So guys is simot ang ating mga chichirya. Ganyan katakaw ang mga student natin guys. Char. Ganyan katakaw ang mga namimili dito sa ating munting tindahan. At saka blessed tayo guys kasi lagi-laging sellable ang ating mga item o bawat mga paninda, lalong-lalo na sa mga chichirya at soft drinks at iba't iba pa guys. At ayan, iiikot muna kayo sa aking munting tindahan na marami ng kulang-kulang. At lumiit ang aking ref kasi nasira ang ating cooler. Kaya yan lang muna temporary. Maliit man siya pero carry bills lang guys. Refill-refill lang ang ating gagawin para mayroon tayong malamig. So hindi ko alam kung kailan ang deliver nun na medyo malapit na yatang maayos. So bayad na naman tayo guys. Char. Ganun talaga ang buhay. Bilang isang sari-sari store owner, yan ang ating mga struggle sa loob ng ating munting tindahan, ang mga masisira ang ating mga cooler or ref. Kaya go for it lang tayo guys. At yan, patuloy lang tayo kasi may bumili. So nawala ang ating voice over. Yes guys, ayan ang ating status sa ating munting tindahan. So ikot-ikot lang muna tayo saglit. At kinabukasan naman guys, meron naman ako kinabukasan delivery ng Pure Gold. Yan siya guys, at delivery ni Sisi Victoria. Ayan, so worth yan siya 5,878. Yes, 5,878 guys ang ating na-purchase sa Pure Gold. So puro lang yan siya chichirya at may konting candies, chocolate.
cup noodles, at mga box-box na Zest Ubi guys. Yan lang siya. So, grabe talaga kamahal ng mga bilihin ngayon guys. Sa 5,000 mo is konti na lang ang mabili mo sa 5,000. So, at least kahit paano okay lang basta mayroon kayong maibenta. So, ganun. Ganun na kamahal ngayon guys. Tapos, ang ating pang mga customer is demanding pa sa presyo. So, di ba? Sila na lang ang magbenta, tayo na lang ang bibili sa kanila at mag-demand. Char! So, by the way guys, ayan, iniisa-isa ko siya. Ayan, di ko na siya isa-isahin na ihahal sa inyo. Basta kay mga chichirya yan siya lahat. Ayan. At samahan nyo ako guys. Ipakita ko na lang sa inyo ang finished product or tapos na ang pagde-display. And thank you for watching. God bless everyone and have a good time.